Ang Hunter x Hunter mga idol ay napupuno ng mga napaka-interesanteng kalaban o kontrabidang sumubok sa kakayahan ng ating mga bida. Ang mga kontrabidang ito ay maaaring gusto lamang gumawa ng masama, may salungat na layunin o di kaya naman ay piniling maging kontrabida dahil sa masalimuot na nakaraan nila. Pag-uusapan natin sa video na ito mga idol ang top ten villains ng Hunter x Hunter. Iraranggo natin sila base sa mga ginawa nilang krimen, sa mga aksyon nilang sumubok sa ating mga bida at sa impact ng kanilang karakter sa istorya. Sino kaya sa tingin nyo ang mapupunta sa top one spot ng ating listahan? Malalaman nyo yan kapag tinapos nyo ang video na ito. Top ten. Genthru. Si Genthru ang pangunahing kontrabida ng Greed Island Arc. Kinilala natin siya sa alias na Bomber dahil sa kanyang kakayahan na pasabugin ng kahit na sinong kanyang hahawakan o malalagyan ng bombang likha ng kanyang Nen ability. Ang mapinsalang kakayahan na ito ni Genthru mga idol ay ginamit niya sa pagpapalaganap ng kasamaan sa Greed Island. Matatandaan na noong una, nagpakilala si Genthru bilang kakampi ng alyansang kumakalaban sa Bomber ng Greed Island. Itinago niya ang kanyang pagkakakilanlan ng matagal na panahon hanggang sa ipinakilala niya ang kanyang tunay na pagkatao at inamin ang pagtatraidor sa grupo. Kalaunan, pinaslang ni Genthru ang bawat isang miyembro ng alyansa matapos niyang kuhain ang naipong cards ng samahan. Sunod nito, pinaslang din ni Genthru ang anim sa miyembrong sumali sa alyansa nila Gon na nakipaglaro kontra kay Razor. Plano din sanang tapusin ni Genthru sila Gon, Killua at Biscuit, pero dahil sa diskarte at kaalaman ng ating mga bida sa rules ng Greed Island, nagawa nilang matalo ang pangunahing kontrabida sa laro. Si Genthru mga idol ay nasama sa top ten villains ng kwento dahil siya ang isa sa mga halimbawa ng kontrabidang naging masama dahil sa kasakiman. Ang kagustuhan niyang manalo sa Greed Island ay kumumbinsi sa kanya na ayos lamang pumaslang at gumawa ng masama. Napunta sa ikasampung pwesto si Genthru sa ating listahan dahil ang kanyang pagiging kontrabida ay hindi nag-iwan ng mas hindi malilimutang impact sa istorya. Bukod sa pagiging motibasyon ng pagsasanay ng ating mga bida sa pag-aaral ng Nen, wala na masyadong naiwan na di makakalimutang eksena si Genthru sa istorya. Top nine. Tserriednich Wiguru. Siguradong pamilyar na kayo o narinig nyo man lamang sa mga kasalukuyang kabanata ng kwento ang pangalang Tserriednich. Siya ang ikaapat na prinsipe ng Kakin at isa sa mga pinakainaabangang kontrabida ng serye. Kaunti pa lamang ang eksena ni Tserriednich sa mga bagong kabanata, pero sapat na ang ating nakita upang masabi natin na isa siya sa mga walang awang karakter sa kwento. Meron siyang kasuklam-suklam na pagkatao, patunay dito ang kanyang kagustuhang paslangin ng bawat isa niyang kapatid na prinsipe. Hindi din mapapantayan ang kanyang kalupitan, lalo na ang kanyang hilig sa pagpaslang o pagkatay ng mga inosenteng tao para mapagbigyan lamang ang kanyang hilig. At nakakasuka din ang karamihan sa pag-uugali ni Tserriednich, kagaya ng pangongolekta niya ng mga kakaibang parte ng katawan ng tao, kabilang ang mga pulang mata ng kurta.
Ang pangangalaga ni Tserriednich sa mga pulang mata idol ang sigurado akong magiging dahilan kaya kakalabanin siya ni Kurapika. Walang duda ito mga idol dahil sakto na si Kurapika ang isa sa mga gwardiya ng ikalabing apat na prinsipe, ang isa sa mga kapatid ni Tserriednich na kailangan niya ding paslangin para manalo sa succession contest. Napunta lamang sa ikasiyam na pwesto si Tserriednich dahil wala pa siyang ginagawang aksyon na direktang nakakaapekto kay Kurapika o sa ating mga bida. Ganun pa man, sigurado makikita pa natin si Tserriednich sa mga susunod na kabanata at makukumpirma natin na siya ang isa sa pinakamasamang kontrabida ng istorya. Top eight. Pariston Hill. Si Pariston mga idol ang isa sa mga tumayong kontrabida sa Chairman Election Arc. Naging kakompetensya siya ng magaling na hunter na si Ging Freecss, ng ating bida na si Leorio at ng mga mabubuting karakter ng kwento. Nangyari ito dahil gusto ni Pariston na maging chairman ng Hunter Association, pero dahil sa kaalaman ni Ging at ng twelve Zodiacs na walang gagawing maganda si Pariston, ginawa nila ang lahat para ito'y pigilan. Si Pariston ay maraming record ng kawalanghiyaan sa Hunter Association. Sa loob ng tatlong taon niyang vice chairman, nasangkot siya sa isyu ng korupsyon, sa mga biglaang pagkawala ng halos dalawampung hunters at sa hindi pagpapadala ng tamang tao sa laban ng extermination team kontra sa mga Chimera Ants. Ito ang dahilan kaya isinusuka siya ng kanyang mga kapwa hunters na lubos na nakakakilala sa kanya. Bukod sa Chairman Election Arc mga idol, si Pariston din ang isa sa mga pangunahing kontrabida ng Succession Contest Arc. Dito, mas nakilala natin ang kanyang napakasamang pagkatao. Ayon kay Pariston, lumiligaya siya kapag nawawasak niya ang mga bagay na gusto niya o mahal niya. Sa testamento pa lamang na ito, maiintindihan na natin agad na ang Hunter ang magiging isa sa pinakamasama at pinakamapanganib na karakter sa kwento. Sa ngayon, nasa ikawalong pwesto lamang si Pariston ng ating listahan dahil hindi pa siya gumagawa ng iba pang mga masasamang aksyon na labis na makakaapekto sa ating mga bida. Pero naniniwala ako na dahil galit na galit siya kay Ging, nakuha na ni Kurapika at Leorio ang kanyang pansin at napahanga siya sa biglang pagaling ni Gon dahil kay Killua, magiging isa si Pariston sa mga hindi natin makakalimutang kontrabida ng istorya. Top seven. Beyond Netero. Si Beyond ang isa sa mga kontrabida ng Succession Contest Arc at siguradong isa sa magiging kontrabida sa Dark Continent Arc. Hindi pa man niya nakakasalamuha ang mga bida ng kwento, kalaban naman si Beyond ang buong Hunter Association at ang mga Hunters. Nangyari ito mga idol matapos makipagtulungan ni Beyond sa hari ng bansang Kakin para makapagsagawa ng isang ekspedisyon patungong Dark Continent. Ang paglalakbay na ito ay inanunsyo sa buong mundo kaya milyon-milyong tao ang nagka-interes na sumama. Huwag natin kakalimutan mga idol na sobrang mapanganib ang pagtungo sa Dark Continent at ang aksyong ito ay maaaring magresulta sa pagkalipol ng sangkatauhan, kaya pwede nating paniwalaan na si Beyond ay hindi lamang kontrabida ng Hunter Association, isa din siyang malaking banta sa kaligtasan ng mundo.
Ang pag-uumpisa ng ekspedisyon mga idol ay isa lamang sa maraming patunay ng kasamaan ni Beyond. Hindi pa kasama dyan ang pagbuntis niya sa maraming babae sa Kakin para ang kanyang mga magiging anak sa mga ito ay gagamitin niya bilang mga cursed sacrifices o mga buhay na sumpang kikitil sa mga prinsipe ng Kakin sa oras na mamatay ang mga anak ni Beyond. Ngayon lamang natin nalaman ang kasamaang ito ni Beyond mga idol at sigurado na sa mga susunod na kabanata baka makuha niya ang mas mataas na pwesto ng ating listahan kapag inumpisahan na niya ang kanyang mga masamang plano. Top six. Illumi Zoldyck. Si Illumi mga idol ay naging isa sa mga kontrabida sa Hunter Examination Arc at Chairman Election Arc. Dulot ito ng kagustuhan niyang kontrolin ng kanyang kapatid na si Killua. Umabot siya sa puntong nagkunwari siyang si Gitara Kura para maobserbahan si Killua sa Hunter Exam. Pinagbantaan niya din ang buhay ni Gon Freecss at siya din ang dahilan kaya bumagsak si Killua sa pagkasulit matapos mawala sa sarili ang bata dahil sa kagagawan ng kanyang kuya. Bukod dito mga idol, si Illumi din ang pinakagumawa ng paraan upang mapigilan si Killua na mapagaling si Gon sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Nanika. Naging dahilan para manganib ang buhay ni Alluka, mamatay ang maraming inosenteng tao dahil sa paggamit niya ng karayom sa mga ito at ang pagkaubos ng mga temp hunters na ipinadala ng Hunter Association para dakpin si Illumi. Ang mga kasamaang ito ng binatang Zoldyck ay resulta ng kanyang kakaibang pagmamahal sa kapatid na si Killua. Napaka-overprotective niya sa bata, kaya kahit musmos pa lamang ito noon, nilagyan na agad ni Illumi ng karayom si Killua sa utak nito para maikondisyon niya ang kaisipan ng ating bida na tumakas sa mga labang hindi nito siguradong maipapanalo. Ang paggamit ni Illumi ng kanyang karayom sa kapatid ay labis na nagpabagal sa pag-unlad ni Killua bilang isang Nen user, kaya kahit hindi lumalabas si Illumi sa istorya, ang kanyang aksyon bilang kontrabida ay nakaapekto pa din kay Killua. Top five. Neferpitou. Si Pitou mga idol ay nakilala natin sa Chimera Ant Arc. Isa siya sa mga pangunahing kontrabida ng kwento dahil isa siya sa tatlong Royal Guards ni Meruem. Si Pitou mga idol ang pinakatapat na Royal Guard ng hari. Ang katapatang ito ang rason kung bakit naging isa siyang napakagandang kontrabida, dahil naging sapat na itong dahilan para gawin niya ang lahat ng kasamaang ipinamalas niya sa kwento, kabilang ang pagpatay kay Pokel at pagkalikot sa utak nito para malaman nila ang sekreto ng kapangyarihan ng Nen. Ang pagpaslang niya sa Hunter na si Kite upang gawin itong kasangkapan na lalong magpapalakas sa hukbo ng mga Chimera Ants, at ang pagtalikod niya sa pangako niya kay Gon upang siguraduhin ang kaligtasan ng kanilang hari. Ang mga ginawang ito ni Pitou dulot ng kanyang katapatan ay labis na nakaapekto sa takbo ng istorya, sapagkat dahil sa kanya, naging Chimera Ant si Kite, nalagay sa bingit ng kamatayan ang buhay ni Gon na nagdulot para mawala ang kanyang Nen.
At dahil sa proteksyon ni Pitou, naisilang sa mundo si Meruem. Sa katunayan mga idol, kahit napupuno ang Chimera Ant Arc ng iba't ibang klase ng mga kalaban, si Pitou ang pinaka hindi natin makakalimutan dahil siya ang kontrabidang nakaharap mismo ng ating bida na si Gon. Ang kontrabidang gustong balikan ng batang hunter kaya ito mas nagpalakas, at si Pitou ang kontrabidang nagtulak sa ating mga bida na ipakita ang kanilang mga kakayahan. Top four. Morena Prudo. Ang isa sa mga babaeng kontrabidang nakapasok sa ating listahan mga idol ay walang iba kundi si Morena Prudo. Kung hindi pa kayo pamilyar sa kanya, nirerekomenda kong basahin niyo ang mga bagong kabanata ng Hunter x Hunter dahil sigurado akong makukuha ni Morena ang inyong interes bilang isa siya sa mga kaabang-abang na kontrabida. Ang pinaka-interesante sa karakter ni Morena mga idol ay ang kanyang layuning wasakin ng mundo dahil para sa kanya, hindi ito makatarungan at lubhang kasuklam-suklam. Noong una, iisipin mong kapareho ni Morena ang ibang masasamang karakter na gusto lamang ng gulo. Pero noong ipinaliwanag niya ang malupit niyang nakaraan, makukuha mo siyang maintindihan. Si Morena noon ay isang sanggol na nabuo matapos ang carnival o ang kasiyahang isinasagawa ng royal family sa isang napiling bayan. Dito, paulit-ulit na ginamit ng royal entourage ang ina ni Morena. Dahil sa hirap na pinagdaanan, hindi na niya nalamang nabuntis siya o ipinanganak niya si Morena. Bilang isang bata na bunga ng pagpaparaos ng Royal Entourage, hiniwa ang mukha ni Morena at dinala siya sa isang facility. Sa lugar na ito, itinuring ang batang babae na mas masahol pa sa alipin. Habang nasa pasilidad, nadiskubre ni Morena ang kapangyarihan ng Nen kaya ginamit niya ito upang maging boss ng Heil-Ly family at magsimula ng iba't ibang klase ng krimen. Kabilang dito ang pagkumbinsi niya sa kanyang mga tauhan na magpatayan hanggang sa matira ang mga pinakamatibay. Inutusan niya din ang kanyang mga tauhan na pumaslang ng maraming pasahero ng barko para mas lumakas sila. At inasahan niya din ang kanyang mga tauhan para makahanap ng isang specialist na tuturuan nilang magkaroon ng Nen ability na makakatulong para matupad ang kanilang mga masasamang plano sa mundo. Ang planong ito ni Morena ang dahilan kung bakit maaaring siya ang maging pinakamapanganib na kontrabida sa istorya. Top three. Hisoka Morow. Hindi syempre pwede mawala sa listahan ng top villains ng kwento si Hisoka mga idol. Ang hunter, payaso, o mamamaslang ay merong ugali na sobrang namumukod tangi sa iba pang kontrabida ng istorya. Sapagkat kung ang mga naunang karakter na nabanggit ko sa ating listahan ay pinapahirapan ng ating mga bida dahil sa mas makabuluhang dahilan, si Hisoka ay naging balakid sa mga pangunahing karakter ng kwento dahil isa itong bagay na nagpapasaya lamang sa kanya. Nahahanap niya ang kasiyahan sa pagpaslang ng kahit na sinong taong gusto niya at lalo siyang nagiging maligaya kapag malakas na kalaban ang nakakaharap niya. Ito ang rason mga idol kaya si Hisoka ang pinaka nagbigay sa atin ng takot sa Hunter Examination Arc at isa sa mga nagdala ng tensyon sa Chairman Election Arc.
Alam kong hindi nyo pa nakakalimutan mga idol ang intense na eksena kung saan inatake ni Hisoka ang mga eksamen sa Hunter Exam kasama dito sila Gon, Kurapika at Leorio. Ganon din katindi ang tagpo kung saan naghahanap si Hisoka ng susunod niyang biktima. Pagkatapos ay sila Kurapika at Leorio ang nakita niya. At syempre, hindi na mabubura sa isipan natin ang parte ng ikaapat na pagkasulit kung saan ninakaw ni Gon ang badge ni Hisoka at hinabol siya nito. Lahat ng eksenang yan mga idol ay sobrang epic at nagpapakilala kay Hisoka bilang isang nakakatakot na kontrabida. Top two. Shia Poof. Si Poof mga idol ang isa din sa mga Royal Guards ng hari ng mga langgam. Pero kung ikukumpara sa ibang mga maharlikang gwardya, si Poof ang masasabi nating pinaka hindi makatwiran. Dulot ito ng kanyang kabaliwan at matinding pagmamahal sa hari. Hindi mismo kay Meruem mga idol, dahil ang tanging mahal lamang ni Poof ay ang bersyon ng haring sa tingin niya ay dapat maging si Meruem. Naging rason ito para pilitin niyang baguhin ang hari at naghihimutok siya sa galit kapag hindi nasusunod ang kanyang kagustuhan. Dumating pa sa punto mga idol na handa si Poof na gawin ang lahat ultimo ang pagsisinungaling, panloloko at pagtatraidor maging hari lamang si Meruem sunod sa pinapantasya ni Poof. Matatandaan mga idol na ilang beses niyang pinagtangkaan ang buhay ng inosenteng bata na si Komugi. Siya din ang Royal Guard na sumalubong kay Palm kaya napilitan ng babaeng magpakamatay. At ang panloloko din ni Poof mga idol ang rason kaya naging kumpiyansa si Pitou. Naging dahilan para magalit ng lubusan si Gon at mapaslang niya ng walang awa ang Royal Guard. Napunta sa top two ng ating listahan si Poof mga idol dahil sa lahat ng mga Chimera Ants, siya ang nagtala ng pinakamaraming kill counts. Siya ang nagbigay ng iba't ibang Nen Abilities sa mga Chimera Ants gaya nila Leol, Flutter at Chitu na kalaunay ginamit ng mga ito para makapangbiktima ng madaming tao. Si Poof din ang nagpreserba sa halos limang libong Chimera Ant hybrids na sa ngayon ay nakuha ni Pariston at pwedeng gamitin pa sa mas masasamang plano na kikita lang maraming tao. At higit sa lahat, si Poof din ang dahilan kaya namatay ang halos limampung libong mamamayan ng East Gorteau matapos niyang isailalim ang mga ito sa epekto ng kanyang Nen ability. Patunay ito na kung gaano kasama ang mga tumatakbo sa isip ni Poof, ganun din kasama ang kanyang mga ipinamalas na aksyon. Top one. Chrollo Lucilfer. Ang nakakuha ng ikaunang pwesto at walang dudang pinakasikat na kontrabida sa Hunter x Hunter ay walang iba kundi si Chrollo Lucilfer. Si Chrollo mga idol ang pinuno ng Phantom Troupe o ang grupo ng magnanakaw na merong mga miyembrong nagtataglay ng iba't ibang kakayahan. Meron silang labing tatlong miyembro, labing dalawa sa mga ito ay ang nagsisilbing paa ng gagamba, habang ang kanilang leader naman ang ulo o utak ng grupo. Nabubuhay ang grupo sa pagnanakaw at isinasagawa nila ito kasabay ng iba't ibang krimen. Kabilang dito ang pagpaslang sa higit sa dalawang libong miyembro ng mafia sa York New City, pag-ubos sa buong angkan ng kurta na nagtataglay ng mga pulang mata at pagpatay sa maraming tao kabilang ang mga kapwa nila kontrabida ng kwento. Halimbawa dyan ng mga Chimera Ants na naninirahan sa Meteor City.
ang mga miyembro ng Heil-Ly family, at syempre, natalo at napatay ni Chrollo si Hisoka. Noong una, hindi malinaw ang pinakalayunin ni Chrollo at ng Phantom Troupe. Hindi natin alam kung bakit umaabot sa sukdulan ng kanilang pagnanakaw hanggang sa binalikan ng nakaraan ng grupo. Maayos na naipakita sa manga na ang spiders pala ay dating mga inosenteng bata na namumuhay ng mahirap pero masaya sa Meteor City. Ngunit dahil sa mababang tingin ng mga tagalabas, dinudukot nila ang mga mamamayan ng Meteor City para ibenta o gawin ang kung ano-anong karumal-dumal na krimen. Isa sa mga naging biktima nila ang matalik na kaibigan ni Chrollo na si Sarasa. Natagpuan nila Chrollo ang kalunos-lunos na bangkay ni Sarasa dulot ng pagpapahirap ng mga kriminal na dumadayo sa Meteor City. Kaya matapos nila itong ilibing, ipinangako ni Chrollo na mabubuhay siya bilang kontrabidang nagmula sa Meteor City. Isang masamang tao na katatakutan ng lahat. Para dumating ang araw na iiwasan ng mga kriminal ang Meteor City. Nagtagumpay si Chrollo sa kanyang layunin. Naging maayos, maunlad at mapayapa ang Meteor City dahil nakilala ang Phantom Troupe bilang sikat na magnanakaw, mamamaslang at kontrabida. Hindi lamang sa mundo ng Hunter x Hunter, kundi pati na rin sa mundo ng anime. Ang sampung karakter na napasok sa ating listahan mga idol ay ang sampung kontrabidang lalong nagpaganda ng Hunter x Hunter. Hindi lamang nila sinubukan ang kakayahan ng mga pangunahing karakter, naging dahilan din sila upang mas makilala natin ang ating mga bida. Medyo nahirapan ako mga idol sa pagranggo ng sampung karakter na ito dahil lahat sila ay may pambihirang kwento. Kung kayo ang tatanungin mga idol, paano nyo pagsusunod-sunod din ang mga kontrabidang ito? At sino pang karakter ang sa tingin nyo dapat mapasok sa top ten villains ng Hunter x Hunter? Ito po ang top ten villains ng Hunter x Hunter. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking paliwanag. Kung meron pa po kayong tanong at gustong idagdag ay huwag po kayong mahihiyang magkomento sa ibaba. At kung gusto nyo rin naman ng iba pang kwento ng anime ay isearch nyo lamang ang J E T V sa inyong mga social media accounts sa gaya ng YouTube at Facebook. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Ako po si J E, hanggang sa muli!